Sa principal's office? Tignan natin. Okay? Parang ako mas nakakatakot yata yung papuntahin ka sa principal's office, ano? Kasi hindi mo alam. Bakit ka pinapunta sa principal's office? Pwede tingnan natin, no, ang sagot ng ating mga kakolabs. Okay, base sa inyong experience, ano po ang mas nakakatakot? Tignan nga natin. Sabi ni Oden, papuntahin ka sa principal's office. Seems so serious ang pag-uusapan to the point na need ang privacy. Baka sobra ang nagawa ni teacher. <laughs> Okay? Ayan, may pumapasok na ng mga sag- na iba pang mga sagot. Basahin natin. Sabi ni Ma'am Angela Camacho, papuntahin sa principal's office. Si Sir A L Ontalasco, yun din ang kanyang sagot at baka may kasalanan ka. Ganun din si Sir Darwin, baka may mapapagalitang teacher. Si Ma'am Rona, ganun din, may bagong ipapagawa. Si Ma'am Alexis, uh, may kasalanan ka at closed door meeting kayo ni principal. Naku, parang nakakatakot nga talaga, no? Kapag tayo ay pinatatawag sa principal's office, maraming maaaring dahilan at base sa inyong sagot, parang mga hindi magandang dahilan <laughs> kung bakit tayo papupuntahin sa principal's office. Alright, maraming salamat sa pag-share ng inyong sagot. Let's now move on to number three. Ayan. Ano ang mas nakakatakot, mga kakulab? Matapunan ng tubig yung lesson plan mo o matapunan ng tubig yung form one three seven? Ano nga ba ang mas nakakatakot? Naku, parehong mahalagang documents yan eh. Pero sa palagay ko, mas nakakatakot yung, yung may number. <laughs> Tignan natin kung yan din ang um, kung yan din ang sagot ng ating mga kakulab. Okay, matapunan ng tubig ang lesson plan mo o matapunan ng tubig yung form one three seven. Alright, sabi ni Aiza, matapunan ng tubig ang form one three seven. Ganun din si Giselle Legaspi Raya. Bakit po ito ang mas nakakatakot?
<laughs> Sabi ni Ma'am Apple Joy, awit, Form one three seven, my God. Okay, malaking sakit pa ng ulo yon, Ma'am Apple. Matapunan ng tubig ang lesson plan, sabi naman ni Zandy. Lalo na kung handwritten. Oo nga naman. Tignan natin ang sagot ni Ma'am Ira. Matapunan ng tubig ang Form one three seven. Hirap kaya magsulat-sulat ng madami. Oo nga. Naku. Sige, gano'n din ba ang sagot ng karamihan na ating mga collab? Mukhang ganun nga. Si Alka, Form one three seven, pwede pa ma-print ulit ang L P, ang Form D na. Naku, kaya ingatan po natin ang Form one three seven, huwag hayaang matapunan ng tubig. Okay, okay lang. Yung lesson plan, copy mo yon. Yung Form one three seven, baka yun uh, lang meron ka. Oo nga, nakakatakot talaga yan. Thank you very much sa pag-share ng inyong mga sagot. Ito, tignan naman natin ang susunod. Number four, ano ang mas nakakatakot? Mag-compute ng grades ng students or mag-compute ng bills and expenses? <laughs> Comment nyo na rin yan, ha? Kung bakit yan ang inyong sagot. Okay, naku, parehong nakakatakot to eh. Mag-compute ng grades ng students or mag-compute ng bills and expenses. Oo, yung mga due date. Okay, ano ba ang mas nakakatakot dyan para sa inyo? Tignan nga natin. Tignan natin ang sagot ng ating mga kakulab. Si Ma'am Mary Grace, sabi niya, two. <laughs> Negative kasi ang lumalabas. Ako, nakakatakot talaga yan pag nagko-compute tayo ng bills and expenses. Tignan natin ang sagot ng iba. Ganon din si Ma'am Min Rogere. Mag-compute po ng bills and expenses. Si Ma'am Harlene din. Ako, nakakaiyak yan palagi. Nakakatakot na, nakakaiyak pa, hindi ba? Ayan. Tignan natin ang, uh, ito, <laughs> si Sir Emmanuel Rodriguez. Uh, yun din daw kung mag-compute ng bills and expenses dahil wala pa bonus. Si Sir A L Untalasco, mag-compute ng bills and expenses kasi ma-realize mo pag-slip na yung sahod mo. Ma'am Annalie, number two rin, baka kulang pa pang bayad. Ayan. Meron pa ba? Meron pa bang hahabol si Sir Maximo? Ah, para naman sa grades ng students, lalo na kung mabababa. Kung masakit ba sa kalooban yun pag nagko-compute tayo ng uh, mabababang grades, no? Ayan, talaga namang nakakatakot ang uh, pagko-compute ng grades at syempre, lalo na ang pagko-compute ng bills and expenses. Ngayon, tignan naman natin ang susunod.
Ano ang mas nakakatakot? Mawala ang A T M card mo o maubos agad ang thirteenth month pay mo? Naku, ano kayang mas nakakatakot? Para sa akin, baka yung ano, yung maubos yung thirteenth month pay. Kasi pwede namang walang laman yung A T M card ko eh, hindi ba? Ayan, tignan natin kung ano naman ang pipiliin ng ating mga kakulab na mas nakakatakot. A T M card na mawala o maubos ang thirteenth month pay natin. Ayan, pumasok na nga ang sagot ni Ma'am Aiza at ang sabi niya, maubos agad ang thirteenth month pay. Naku, pareho po tayo, Ma'am Aiza. Ganun din si Min Rogere. Naku, tignan natin yung mga sagot pa ng ating, uh, mga kakulab. Okay, pumasok na rin yung uh, sagot ni Ma'am Estrella Cabanit. At ang sabi niya, maubos <laughs> agad ang thirteenth month pay. Si Tranman Hong or si Jim B. Acuzar, mawala ang A T M kasi <laughs> nandun sa loob ang thirteenth month pay. Tama naman. Oo, doon nga naman pumapasok ang ating mga sahod. Kaya kung mawalang A T M card ako, nakakatakot talaga yan. Si Sir Romel, yung pangalawa po, <laughs> tanggap na. Okay. Si Kathy Pe. Bigla akong naging matatakutin sa mga paandar mo. <laughs> Nako, bestie. Nako, naging matatakutin daw sila sa mga paandar natin ngayong araw. Si Ma'am Novi, maubos agad ang thirteenth month pay nang di alam saan napunta. Oo, biglang naglalaho, hindi ba? Si Shaira Broquesa, mas nakakatakot to. Baka ma-withdraw ng iba yung thirteenth month pay mo o kung nilagay mo doon sa A T M card. Ayan, maraming salamat sa inyong lahat. Kaya ingatan ang mga A T M card at mas ingatan ang ating thirteenth month pay. Alright! Nako, mga kakulab, hindi pa tapos, no, ang ating kasiyahan. Uh, umpisa pa lang yan. Nakasali ba kayo, no, sa ating paandar this week? Kung nag-chat kayo kay Bestie gamit ang code na ito, no, yung inyong nakikita sa uh, screen, ikaw ay makakasali sa ating quiz. At uh, pwede ka ring manalo ng premyo, di ba? Nag-message ka lang, may chance of winning ka na. Dahil syempre dito sa G B F STEM Collab, matututo ka na, mananalo ka pa. Ayan, at alam niyo ba, marami ang sumali at uh, dumagsa nga sa ating comment section, no, ang uh, mga sagot.
ng, uh, mga teachers para sa paandar na ito. Pero mga kakolab, ang mga nag-message lamang po kay Bestie or kay G B F STEM Collab Bestie ang may chance na manalo ha. Kaya next time, make sure na mag-message kayo kay G B F STEM Collab Bestie. Okay? At ano nga ba ang sagot ninyo mga kakolab at paano nakuha ang tamang sagot? Nako, tignan nga natin. Alright. Ano ba ang sagot ninyo dito? Ayan, tignan natin. Ang tamang sagot ay... Ang tamang sagot ay yan, two at two. Kasi twenty-two plus twelve plus twenty-one plus twenty-two equals seventy-seven. Ayan. So, two and two yung nawawalang numbers. At bakit nga ba uh, seventy-seven ang ating uh, total, no, sa paandar na ito? Kasi as of yesterday, seventy-seven thousand na po ang members ng ating community. Woohoo! At alam niyo kung ano mas masaya? Ngayon, meron na tayong seventy-eight thousand four hundred plus na members. Wow! Naku, ang laki na talaga na ating community. At syempre nakakatuwa na patuloy pa rin tayong lumalaki. Ayan. Okay. Sige, so yung mga nakasagot ng seventy-seven, paano ninyo nasagutan? Paano yung nalaman na two at two? Or pa, kung hindi man seventy-seven nakuha nyo, paano yung proseso ninyo para masagutan ang paandar na ito? Tignan nga natin, share nyo naman sa ating comment section kung paano nyo ito nasagutan. Okay? Oo, kasi kung titignan mo, hindi mo agad, para sa akin ha, hindi ko agad maiisip na two and two yun. So marami ako siguro nga trial and error, no, na gagawin para masagutan ito. Pero para sa inyo, ano ba yung inyong naging proseso para masagutan ang paandar natin na ito? Paano yung nalaman na two and two ang missing numbers? Tignan nga natin ang sagot ni... Ah, ganun din ang ginawa ni Sir Red Gallego, trial and error. Okay? Yung iba po, meron ba kayong uh, ginamit na strategy para malaman kung ano yung missing numbers? Ayan. Tignan nga natin. Baka may interesting eh, na proseso na ginawa ang ating mga uh, kakolab para makuha ang sagot na two and two. Ayan. Sige.
Okay, I, I think marami ang nakarelate, no, sa sagot ni Sir Red Gallego na trial and error ang unang ginawa. Pero tignan natin, baka may iba pang proseso. Nako, ito, very, ano, very detailed ang explanation ni Job Angelo Tesalona Sensei. <laughs> Let us do it. Let us do this algebraically. Okay, let us name each row as R underscore one and R underscore two, primarily C underscore one and C underscore two for the column. The numbers that we have for C underscore one are in the form of ten times or ten x plus one, and C underscore two would be twenty plus y. Wow. Interestingly, the numbers in R underscore one and R underscore two can be illustrated as ten times or ten x plus two and ten plus y. Since the sum would be seventy-seven for all of this, we have ten x plus one plus twenty plus y plus ten x plus two plus ten plus y equals seventy-seven. twenty x plus two y plus thirty-three equals seventy-seven. twenty x plus two y equals forty-four. ten x plus y equals twenty-two. X equals two. Y equals two. Testing out, twenty-one plus twenty-two plus twenty-two plus twelve equals seventy-seven. Wow! Naku, maraming salamat, Job Angelo Tesalona Sensei. Talaga namang na matututo <laughs> tayo, no? Mula sa sagot ng bawat isa. So, meron pala talagang pwede tayong gawin, no, na strategy para masagot yung uh, tanong na ito, itong paandar na ito, na hindi lamang trial and error. Okay, ganun din ang ginawa ni Andre Castillo. I, I, I treat, I treat ang blanks as variable X and Y. Si uh, Ma'am Chris Chien Tabag, pinag-add po yung numbers ng lahat ng boxes and the sum should be seven. Yun naman ang naging proseso. Okay? Pero salamat ha, Sir Angelo. Talaga namang ah, napakalinaw, no, nung inyong pagkaka-explain. Grabe. Kailangan pala yun ng algebra, no? Hindi lang talagang mahuhulaan mo. Ayan. At syempre, kung uh, meron pa tayong mga ganitong paandar, mag, uh, ini-encourage po namin na i-share niyo pa yung inyong mga ganitong explanations para mas lalo pa tayong matuto. Okay, ngayon, alam na nga natin sino ba ang uh, winners natin. Yung unang uh, anim, ano? Anim na kakolab natin nakapag-share ng tamang sagot. Ito, congratulations, no? Kina Sandra A, Nanding Carol Ramos, Baladhay, uh, Jonah Marie, Mark Joshua Manzano Briseño, Jerome Ico Cana, Cana, Canadias? Is that Canadias? Canarias, and Hafia Taha. Congratulations! Talagang matututo ka na. Nanalo ka pa. Once again, congrats sa inyong lahat. Huwag kalimutang screenshot po, no, ang uh, slide na ito at mag-P M kay STEM Collab Bestie ASAP, no, para makuha nyo agad ang inyong premyo. Alright? Okay, kaya naman huwag na natin patagalin pa, mga kakolab. Alam kong excited na tayong lahat, kaya naman, let's all meet our speaker for today's webinar. Doctor Flordeliza F. Francisco, or Doctor Flor, is a seasoned mathematics educator and researcher with a P H D in mathematics from the Ateneo de Manila University. She has been a key figure in the Philippine Council of Mathematics, Teacher Educators, or MathEd, and has served as a faculty member in the Department of Mathematics in Ateneo and a visiting lecturer at Singapore's National Institute of Education. Currently, she is a mathematics research fellow and director for the program um, for the advancement of mathematics at Far Eastern University, contributing to various initiatives, including DepEd and CHED training programs and mathematics curriculum development. Siya po ay certified na math talino. Pero mga kakolab, sabay-sabay nating salubungin ng Heart Reacts si Doctor Flor Francisco. Magandang araw po, Doctor Flor. Ayan. Nako, siguradong uh, mga kakolab, marami tayong matututunan ngayon from Doctor Flor. Doctor Flor, good morning po!
Good morning.
Ayan, kumusta po kayo? Natuwa po ba kayo dun sa paandar natin kanina?
Oo, nakakatuwa.
<laughs>
<laughs> Nakakatuwa yung mga ano, scary things, no?
Ang galing po.
Nakakatawa.
<laughs> Opo, at talagang mas matutuwa pa po kami habang nakikinig sa inyo ngayong umaga. Kaya naman, Doctor Flor, you now have the floor.
Thank you. Okay, good morning. Teka, ayan. Sharing slides na tayo. Okay, sige. So today we're going to talk about mathematical investigation. No? Uh, when uh, G B F asked us to, to discuss math investigation, ang unang reaction namin is, naku, hindi pwedeng i-cover yan sa isang sitting down, no, sa isang seminar, because it's, it's such a big thing. There are so many uh, processes involved. And we feel that in order to really understand what math investigation is, you have to go through the process, no? Mahirap yung makinig ka lang kung ano yung experience ng ibang tao, anong ginawa ng ibang tao, no? It's it's not that easy to to really understand all the the things that go into this uh, mathematical investigation. Parang nung yung iba sa inyo na nag, nag-masters, no? When you were doing your thesis, that's a research, no? Yung math investigation kasi parang research din yan, no? Hindi ba parang yung buong buhay nyo nandoon sa, sa thesis nyo, no? And hindi siya ganun kadaling ipaliwanag sa mga tao who have not gone through or are not undergoing through the same process. So same with mathematical investigation. So ang gagawin natin, we'll try to uh, compress <laughs> uh, what it is about in, in two sessions, no? Isa ngayong umaga, isa mamayang hapon. This morning, we're going to uh, do the first part, what is math investigation. Tapos na-mention nga kanina, uh, conjecturing, no? And uh, mag magko-concentrate tayo sa generating problems and conjecturing. And then yung second part will go through the, the remainder of the process, which is justifying. So mamayang hapon yon. Doon na rin lalabas yung ano yung mga roles ng teachers, no? When their students are doing mathematical investigation. So for now, let's talk about math investigation. Uh, I'm sure you have you are familiar with the distinction made between a mathematical exercise and a mathematical problem, no? Alam natin yan na hindi porke sinabing problem sa math, eh word problem, okay na, problem na yon, no? So, an exercise is um, task we give to the students in which the method and the question are clear. They are already defined, no? So, halimbawa, ginagamit natin ito to reinforce a concept or a process that we have just taught. Kung katuturo natin ng GEMDAS, no, or PEMDAS, we can ask, what is the value of ito, quantity seven times eleven minus five divided by eighteen. That's a straightforward, no, question. Alam ng estudyante paano yan gawin, no? Multiply ko muna yung seven times eleven and then so minus five, tapos from yung result, I will divide by eighteen. Yan yung exercise. No? Kahit palitan ko yan ng word problem, as long as it's very clear to the students, anong gagawin nila, no? Ah, magle-let x ako and then I will formulate the equation and then I will solve. That's still an exercise. Yung iba mas challenging, but you know, exercise pa rin.
Whereas a problem, the question is clear, pero yung method and strategies are hidden. So ibig sabihin, the students have to go through their chest of mathematical knowledge and expertise. No? Lahat ng mga natutunan nila, titingnan nila, and they will pick which among these knowledge and uh, processes can I use to solve the problem. No? So for example, use the numbers three, four, thirty-six, and thirty-six, and any of the four operations to get twenty. No? So pag kukumpara mo yan dun sa first question, the math concept is the same. It's operations, arithmetic operations, addition, subtraction, multiplication, division. Pero ibang level tong second question, no? Kasi hindi mo alam, magpo-plus ba ako, magta-times, magdi-divide, magsusubtract, no? So, nasa sa student yan to uh, devise a plan or a strategy. Paano ko to gagawin, no? Most of them will probably go by guess and check. Paano pag ito yung tinimes ko, tapos nag-plus, tapos nag-minus, will I get twenty? No? Ay, masyadong maliit, so maybe I can switch numbers a bit. No? So, ganon. Uh, hindi masyadong obvious. Paano ko ba ito sisimulan? No? I have to really find a way of, of getting through to the answer. No? Yung investigation, that's yet another level. Sa investigation, even the question is not given, no, by the teacher. The students are the one who will generate the questions or the problems, and then they will proceed to solve the problem. No? So in a way, uh, mas tailored, no, sa estudyante, because in a class, for example, iba-iba yung levels ng estudyante natin. No? So when you ask them to formulate problems or questions, the more advanced students will probably formulate more advanced questions, no? Medyo high level yung ano, yung quality ng question nila. While the other students will just form simpler, no, questions na mas madaling sagutan, no? And that's okay in a math investigation, no? Kasi syempre ayaw naman natin that the, the, the students will try and solve a problem that is inaccessible to them, no? So maganda yon na iba-iba yung level ng problems, no, na tinatanong ng estudyante, and they will be working on different problems uh, with the varying levels of difficulty. Pero syempre, as teachers, no, ang role natin is to to push our students. No? Pag masyadong simple yung tanong, maybe you can encourage, no? So generate more interesting questions siguro, no, that will challenge you more.
So, yun yung kaibahan, no? Um, we know the steps in problem solving uh, that has been proposed by Polya, no? Si Polya yung tinatawag nating father of problem solving sa math, no? Yung four steps niya, no? Understand the problem,